Hi, this is The Sole Farm Girl. Welcome to Anikafarm.
Audio Jungle.
I-flex ko po sa inyo yung mga pangbenta po namin na F2. Kasi marami po nagre-request para makita po ninyo yung mga alaga po namin bago po namin ibenta sa inyo. Ito na yung pangbenta namin na F2. Papakita ko lang po sa inyo ah. Ayan. Ang dami po kasi nag-request na i-video ko to. <laughs> Dahil next week, kukuha na po sila sa amin at yung iba i-deliver na. Ayan. Kaya gusto ko muna na makita po ninyo. Pero pagpasensyahan nyo na kasi hindi pa po sila naligo. Mamaya pa magpapaligo si Virgilio dahil maaga pa. Ang ganda. Ayan. Naalis po kasi yung mga ear tag nila. Yan. So lalagyan na lang po namin ng ear tag itong mga to. Ang gaganda. Grabe. Ayan. So F2 po ito ah. Wala na po kaming F1. Nabenta na po lahat. Wala na naiwan kaya F2 na lang po. Ayan oh. Ang ganda ng katawan. Ito. May mga naglalandi na nga po dito eh. Tsaka malalaki na sila ha. Ang tansya ko dito mga nasa 85 to 110 kilos. Ito, ang laki na nito oh. Oh, di ba? Ang ganda ng katawan. Ayan na mo. Ayan, naglalandi na siya oh. Oh. Ang ganda ng katawan niya. Oh. Kasi nga po, di ba, ito na yung anak ng mga F1 po namin. Dahil yung dati, yung large white, pinalitan na po namin yon. So, ito na po yung mga anak po nila. Kaya F2 na ang tawag sa kanila. Hi! Ang dungis mo naman. Hindi ka pa naligo. Ha? Hindi ka pa naligo, ano? Oh, ang ganda ng katawan niya, oh. Oh, tignan mo yung tindig, tindig. Wait lang, huwag ka sumama sa... <laughs> Huwag ka sumunod. Oh, ay. Sabi ko, huwag ka sumunod, eh. Oh, eto na. Yan, ang ganda. Ang ganda.
Yan, so yung benta po namin dito, 220 per kilo ah. Weighing 85 to 110 kilos. Yan, so mas mura po ito compare po dun sa F1 na 25 to 28K. Tumitimbang din po yun ng mga 80 to 100 kilos yung benta po namin dati na F1 ah. Yan, so i-clarify ko lang sa inyo. <laughs> 220 per kilo yung F2 po namin. Bakit nyo hinigaan yung mga poops ninyo, ha? Ang bababoy ninyo. Ang dungis. Oh, pagagalitan na naman nila ako kasi madungis kayo. <laughs> Hindi, joke lang. Siyempre mga baboy yan. So hindi po talaga natin maiwasan na higaan yung mga poops nila. Oh, ang gaganda. Ayaw kasi tumayo. Ay, ito, to. Yan, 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 yan. Marami na po naglalandi dito, kaya swerte nyo kapag ito po yung naibigay namin sa inyo. Ang lalaki nila, nakakatuwa. Pangbenta na kayo. Oh. Pangbenta na. Magkakapera naman na ako, ha? Naipon yung pera ko sa inyo. Ang cute. Ah, hello, kamusta ka? Ha? Kamusta kayo dito? Inalagaan ba kayo ni Virgilio? Ha? Inalagaan niya kayo? Bibenta ko na kayo next week ha, kasi may bibili na sa inyo. Kaya lang next week baka wala ako. Hindi ako makakasama kay CPA Doc sa pagbenta. Wala kasing nakatayo eh. Doon tayo sa kabila pag may nakatayo. Wala eh. Ayaw nila tumayo eh. Tinatamad pa sila. Nakahiga sila lahat. Tayo na. Tayo na. Ay, nako. Oh. Hindi naman po kayo magsisisi kapag bumili po kayo ng F2 na pang-start nyo lang po. Pwede na to. Kasi nung nag-start naman po kami ng inahin po namin. Yan, so hindi nga po namin alam kung ano yung lahi nun eh. F2 ba? F2 yata eh. So ganun din. Yung nag-start kami hanggang sa naging ano, pure large white na po sila dahil dun sa similya na ginagamit namin is GP.
Ayaw nila tumayo. Ayan, sorry. Ayaw tumayo. Hindi ko maipakita sa inyo ng maayos. Ayan, so nag-video na ako dahil mamaya alis kasi kami. Ayan, so pupunta kami sa isang farm dahil may mga bibili na naman na fatteners. Ito, to. Ayan, ayan, ayan. Ang ganda. Ang ganda ng katawan. Okay. Enough muna, enough muna. So, madami-dami din po ibebenta namin na F2, no? Ayan. Good luck po sa inyo, sa mga makakabili ng F2 po namin. Ayan, tumayo na sila. Kumakain na, nandito na kasi si Virilio eh. Ayan, nag-start na siya magpakain. Hindi mo pinaliguan yung mga baboy. Ah, mamaya pa. Sige, sige. Ayan o, ayan. Ito na yung mga F2. Ala, nag-aaway na. Ito, ito. Ayan. Sige, sige. Video natin, ha? Tamad ka tumayo, ah. Ha? Tamad ka tumayo, ah. Oh, di ba ang gaganda nila? Ayan na. <laughs> Kasi kanina hindi sila nakatayo eh. Nakahiga pa sila nung wala pang pagkain. Ngayon, nabigyan na ng pagkain ni Virilio. Ayan, tumayo na sila lahat. Oh, ang pigi. Ang ganda ng pigi niya, oh. Ang ganda. Mga pangbenta na lahat tong mga to. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming, everyone!